Mayroon na namang nagpapakalat ng maling impormasyon. Ayon sa kanyang post, patay na si Maria. Ayon sa Hebrew chapter 9 verse 27, ang bawat isa ay dapat mamamatay ng minsan at pagkatapos nito ay hahatulan ng Diyos. Wala daw talata sa Biblia ang naglalarawan na dinala si Maria sa langit sa katapusan ng kanyang buhay sa lupa. Totoo kaya ito? Alamin natin ang buong katotohanan. Una, wala namang makapagsasabi na mali ang doktrina ng pagdala ng katawan at kaluluwa ni Maria sa langit o tinatawag na Assumption of Mary sa paggamit lamang ng Hebrew chapter 9 verse 27. Dahil kung mahilig po ang mga kapatid nating anti-Katoliko sa word for word, saan po sinabi sa talata na patay na si Maria?
Oo nga, no?
Dahil kung naniniwala talaga sila sa nasusulat sa Biblia, dapat rin nilang paniwalaan ang sinasabi po ng ating Panginoong Hesukristo. John chapter 5 verse 24, pakatandaan ninyo, ang nakikinig sa aking salita at sumasampalataya sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Hindi na siya hahatulan, sa halip ay inilipat na siya sa buhay mula sa kamatayan. Hindi na pala hahatulan, sa halip ay inilipat na siya ng Diyos sa buhay mula sa kamatayan. Si Maria po ba ay sumunod sa salita ng Diyos? Precisely, yan po ang sinasabi ng Ebanghelyo. Ito rin po ang kanyang sinabi. Luke chapter 1 verse 38, I am the servant of the Lord. At ang servant na ito ay highly favored. According po yan sa salaysay ng anghel na mababasa po sa Luke chapter 1 verse 28. Walang nilalang dito sa lupa na highly favored, maliban po sa kay Maria. Tapos sasabihin mo lang na ang taong ito na highly favored ay kagaya lamang sa ating mga ordinaryong tao ang kalagayan at wala nang magagawa? Take note, ang batayan ng simbahan sa doktrinang ito ay hindi lang Biblia. Kasama na po ang tradisyon na malinaw na sinasabi rin po ni San Pablo. 2 Thessalonians chapter 2 verse 15, stand firm and hold to the traditions. Dahil po sa ang Katoliko lamang ang may koneksyon sa ating mga apostol at sa kay Maria, kaya Katoliko lamang po ang may tunay na alam sa nangyari kay Maria. Kaya nga po ang ating simbahan ay may tinatawag na Deposit of Faith o yung tinatawag na Apostolic Traditions, mga aral na hindi tinala sa Biblia ngunit pinagkatiwala sa simbahan or tinatawag nating magisterium. Kaya po ang Assumption ng Birhen Maria ay isa sa mga revelation ng Diyos sa tao sa pagkabuhay namang muli ng mga Kristiyano. Marami po mga historical at biblical bases na nagpapatunay po ng dogmang ito. Isa lamang po iyan sa mga nagpapatunay sa dogma ng Assumption. At ang simbahan po na itinatag ng ating Panginoon sa mga apostol ay kahit kailan ay hindi pwedeng magkamali sapagkat ito po ang haligi at suhay ng katotohanan or foundation of faith. Sapagkat ang simbahan ay ginagabayan ito ng banal na Espiritu Santo sa ikapapahayag ng mabuting balita para sa kaligtasan ng sanlibutan. Kaya po sa taong ito na nagpapakalat ng maling impormasyon, Mag-aral muna ng mabuti, tukuyin mo muna kung saan nanggagaling ang iyong kaalaman dahil baka ito lamang po ay nakabatay sa pansariling interpretasyon. Ang simbahan, ang siyang haligi at suway ng katotohanan, ang binigyan ng authority ng ating Panginoong Hesukristo. At sabi nga po sa Ebanghelyo, ang papayagan dito sa lupa ay papayagan doon sa langit. Kaya ang dogmang ito, Assumption of Mary, ay pinayagan ng simbahan na may otoridad na ibinigay ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya isa lamang itong patunay sa tunay na kalagayan talaga ng ating mahal na ina. At hindi na rin po tayo magtataka kung bakit marami po sa mga kapatid natin na sulpot na sekta ang ayaw sa kay Mama Mary. Dahil batay po sa Biblia, isa sa mga karibal at isa talaga sa mga ayaw sa kay Mama Mary ay ang ahas na siyang dyablo. So ayan mga ka-curious, sana po ay nakatulong ang video na ito. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share. Ibahagi po natin ito upang mas marami pang makaalam ng katotohanan patungkol sa Ebanghelyo. Kaya maging isang tunay na Katoliko sa salita at sa gawa. At maaari niyo rin po itong maipakita sa pamamagitan po ng pagsuot ng ating Catholic t-shirt na available na para sa inyo. Muli po, this is Mr. Curious Catholic. Kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kalaiko, nabasa niyo yun? Ang ganda. Lumapit kayo sa akin. Nung ako po ay katotestante pa, <laughs> hybrid ng Katoliko at Protestante, marami tayong mga katanungan sa ating isipan patungkol sa ating pananampalataya bilang Katoliko. Marami tayong mga bagay na nag-aagam-agam sa ating kaisipan na totoo ba to? May paliwanag ba ito? Huwag kayong mag-alala, na-curious lang kayo. Kaya salamat naman yung aking pagiging curiosity ito ay natugunan ng mga kasagutan sa mga taong nag-aral at lehitimong tagapagturo ng ating pananampalataya. Kaya kung kayo man ay naging katulad ko noon, ay huwag po tayong magtatanong sa hindi Katoliko. Tayo po ay magsiyasat at atin pong tuklasin yung yaman ng ating pananampalataya. Upang sa ganon ay hindi po tayo maging mangmang sa sarili nating pananampalataya. Kaya kung ninanais po ninyo na mapunuan ng tamang kaalaman ang ating mga katanungan sa ating isipan patungkol sa ating pananampalataya, may tip ako sa inyo. Pasyalan po ninyo ang channel ng Curious Catholic. At makikita po ninyo yung mga topic doon. At sa inyong pakikinig, tinitiyak ko, magiging tulad ko rin kayo. Manny Lumibaw po, isang solidong Katoliko. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.